Pinailawan ng Community Christmas Tree sa Puerto Princesa kagabi sa Balayong People's Park. Libo-libo ang dumagsa sa parke kung saan ilan sa mga ito ay nagmula pa sa malalayong barangay ng syudad at mga munisipyo. Pero bago ang formal na pagpapailaw ay ilang grupo, mga kabataan at mga estudyante muna mula sa iba't ibang paaralan ang nagtanghal ng mga pamaskong awitin. Nasundan ito ng mensahe ni Mayor Lucilo Bayron kung saan kanyang ibinida ang mga naging accomplishment ng pamahalaang panglungsod sa nakalipas na 11 buwan. Nanawagan naman ang alkalde ng pagkakaisa ng pamahalaan, mga mamamayan at mga pribadong sektor para sa pangarap na kaunlaran sa lungsod.
Sa pagpapailaw ng ating community Christmas tree, naway maalaala natin, walang dilim na hindi kayang lagpasan kung tayo ay nagkakaisa. Dalhin natin ang liwanag ng Pasko sa mga puso natin, sa mga tahanan natin, at sa mga pinagtatrabahuhan natin o pinapasukan nating mga paaralan. Patuloy tayong magkaisa, pamahalaan, mamamayan at pribadong sektor para sa isang lungsod na ang kaunlaran ay para sa lahat.
Nasaksihan naman ng mga manunood ang isang masaya at makulay na pyro musical display na 32 taon nang nakaugalian tuwing Light a Tree.
Ano pa? Ano pa masabi mo sa Christmas tree?
Maganda. Napakaganda po tapos napakataas po.
Ano, maganda po, na-excite po kami sa pailaw kasi.
Yes po, sobra. Like, ang daming fireworks.
Samantala, ang pagpapailaw ng Christmas tree ay hudyat na rin ang pagsisimula ng isang buwang pagdiriwang ng Pasko na, piyesta pa sa Puerto Princesa, kung saan asahan na umano ang gabi-gabing mga palabas. Japeth Disaka, Basta Radyo, iBandera Mo.